So, good morning, magandang umaga sa lahat. Andito na naman tayo at mag-update kung ano yung lagay, sitwasyon ng bunga ng ating atsal ngayon. Dahil ganitong stage ay sa bunga tayo madalas mag-update kung ano yung kalagayan ngayon. Ito na po, mayroon na pong hinog. Ayan. Sa unang bunga, sa ibabang sanga po ay marami pong hinog na. So, kukonti na lang, baga, madagdagan lang itong unang sanga, sumunod yung pangalawang sanga, ay pwede na po tayo mag-harvest dito sa ating atsal. So siguro mga 7 araw makakapag-harvest tayo dito. Sa bunga naman po ay malulusog yung bunga nito. Hindi, mayroon tayong nararanasan na mangilan-ilang na damage na bunga gaya ng fruit borer, pero nadepensa po natin. Tingnan mo natin saan yun. Ito po siya. At ayan yung butas. Fruit borer po yan. Pero nadidepensahan naman natin yan. O, kasi may gamot naman tayo dyan. So makikita ho natin na malinis yung bunga nito.
Yan. So dito sa banda rito ay wala naman ganong nagbago sa color. Pero action na matanda na talaga siya. Ayan, makikita natin. At siyempre malusog pa rin dito. Yung bunga ay wala pa rin pagbabago. Bagamat may yun na nga, may nakukuha tayong mangilan-ilan damage ay hanggang doon lang yun. So kasalukuyan ngayon ginagamot ng ating mga kasamahan para ho sa thrips o pangungulot. Ano ang sinusubukan natin ngayon at so patuloy pa rin ang paggagamot natin dito. Fungicide ay tatlong araw, kada tatlong araw. Sa insecticide naman ay minsan tatlong araw, minsan naman isang linggo. Depende sa sitwasyon. Pagkakailangan talaga ng fungicide ay i-sprayan natin ng kada tatlong araw. Pagka kailangan ng insecticide ay gagawin natin ng tatlong araw. Pagka wala namang problema po ay kada isang linggo ang ginagawa natin. Yun po. So maraming salamat at magandang umaga.